Bakit nga ba mas babagay si Balmond sa XP lane? Bukod sa sobrang kunat nito, mahirap rin ito tapatan pagdating sa 1 versus 1. Ang passive nito ay magre-recover si Balmond ng 5% ng kanyang max HP kung ikaw ay makakakill ng minions at creeps, at 20% max HP naman kung enemy hero ang kanyang mai-execute, kung kaya sobrang taas ng kanyang sustainability. Ang first skill nito na Soul Lock ay magcha-charge si Balmond patungo sa kanyang target na direction at kapag tumama ito sa kalaban, magdi-deal ito ng 150 plus 89 physical damage. Ang matatamaan mo na hero ay mananockback pansamantala at ma-slow ng 60% sa loob ng 2 seconds. Para sa second skill naman nito na Cyclone Sweep, makakatanggap ito ng dagdag na 15% sa kanyang movement speed at iikot ito kasama ang kanyang axe sa loob ng 3 seconds. At magdudulot ng 25 plus 39 physical damage kada hit sa mga kalaban na malapit sa iyo hanggang 14 na beses bawat sunod-sunod na hit nito sa parehong target, at tataas pa ang damage nito sa 7.5% up to 60%. Ang physical attack bonus portion sa kanyang damage ay maaari pa mag-critical. Mapunta naman tayo sa kanyang ultimate kung saan magbabagsak ito ng malakas na smash sa lupa gamit ang kanyang axe na magdi-deal ng 150 plus 120 na true damage at 30% ng target's lost HP. Dapat mo rin tandaan na hindi maaari ma-cancel ang kanyang ultimate. Gamitin mo ang emblem na fighter na may 10% spell vamp, plus 22 adaptive attack at plus 6 hybrid defense, Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration, Festival of Blood na may 6% spell vamp. Bukod dito, magkakaroon ka rin ng additional 0.5 na spell vamp kada hero kill or assist hanggang 8 stacks, at Brave Smite na nagre-restore ng 4% ng iyong max HP kung ikaw ay magdi-deal ng skill damage sa iyong mga kalaban. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.